na ang buta. Diba? Sa Iglesias case. Chapter 3, verse 1. For everything is a season and a time for every matter under heaven. So, nakaitanong sa kanan, lalo sa nakaitanong sa kanila, nakaitanong sa ipay, nakaitanong sa kabool, nakaitanong so, sa kwarta, nakaitanong sa panahon sa sakit, na panahon sa may panglawas. Ang patayan nino, positive, negative. Diba? Pinagawin sa tao. Na ano, sa aking palipan. Na ay pag-punish, na ay walang pag-punish. So, ina na ang tao. Usap nga, pagbasa ko na ito, ang whole efficiency, kaya usap siya ka magwawalik. Ang usap ka magwawalik, nagantat buwak ka, matay ka, naningkamot ka, satanan paningkamot, halalangandoy ka, bisabun sange pangandoy, matay kajapot ka. Naglipon kong magwawali sa episyostis, usosyok kong magwawali, bisabun sangaunin kong pangandoy dina, matay kong matay kajapot ka, ka,

kami at siya na hari. Kusa mo kita mga um, anak sa Diyos, maling kamot Nadili na to, kukutangat ko nindutin ang atong mga kasikasi. O, una, oh, ang atong utok. Why lying switch. O, then how? Sige, butangi. Ang utok. Uh, ang Iko. Patay. Pag na siya kaya, wait lang. Kung nga nung binuhatan kaya, na kayo, kaya, naun siya, Pagod ako. Kung oh, ano, buhat ng puta sa gilin ngayon. yun. Nakapanaway na, na. Di ba? So, ako nabati mismo sapu, sa puso kung kaugalingon, di ba yung study na kung kaugalingon? Mahala na lang kung saan ilang pagsaway na to. Mahala na lang kung sa ilibot, sa pagsilingan. Kasi di. Manipayot lang. Ano man? Kahayag sa kalibutan ko mo na mong kahayag sa tibong kalibutan maayo ang iyang nakita kay bisag unsa gibalintong na tanila din na wala ka nadutang kay asitig na ka ang kahayag sa tibong kalibutan so diba ako na na Bible study before Matthew chapter 5 so naimot ang kahayag apa? kinsa ang unang kahayag Jesus Christ Jesus Christ ang kahayag siya lang kata o gugma na walay Siya lang ang kata o gugma na pasailuho ito sa tanang panahon mientras wala pang punishment. Wala pa ang panahon sa pagkuha sa mga anghel, sa mga dautang ug tambog sa linaw ng kalayon. Kung wala pa abot ang ah, kamatayon na pagkamatay na tuwasa, mainit na kalayon. sa kumusang takaalagad sa Diyos na nilita mo, tadiri, pagbutahan pag one, pag pag na itong uh, negative, wala So, ipo dahil Makumpara sa usang kasuga, kung di butahan itong negative, kung positive, bao na siya, mo and off. Sama po sa tao, kung butahan itong negative, mo on and off sa ta. Uyong ta. Di ba, na panahon sa katapoy, nai panahon sa mayong lawas Nai panahon sa paglakaw, nai panahon di ka bulakaw. magwawali din sa Iglesia Ang ginaguhi ba? Huwag ka ba yun na? So, Magmantay di ako? So may pagtili yun, kasi dito na lang, dito na lang sa taas. So, Kaya mamatayin maglagay, ang parang atuwata sa langit, mag-aargo, tuwan dito ang gwapo na itong balay na lutong bulawan. na siya ang magwawali din sa Iglesia Ecclesiastis, ang tanang maingon sa hul whole, whole new yung namang isulap. Radikalipo.